Magandang araw, mga kamag-aral! Kami ay nagmula sa ikalimang baitang Pangkat Emilio Aguinaldo.
Ako po si Cherilyn F. Piña.
At ako naman po si Uriah B. Del Monte, ang inyong tagapagsalaysay.
Ako po si Elisha Nagel J. Ibrata, ang magbibigay buhay sa karakter ng Kalabaw. Ngo!
At ako naman po si Princess Lea Del Mundo, ang magbibigay buhay sa karakter ng kambing. Meh! Meh!
Narinig niyo na ba ang kwento tungkol sa kambing at kalabaw?
Di pa. Ay sabay-sabay natin itong tuklasin dahil yan ang ikukwento namin ngayon sa inyong lahat.
Ang pamagat ng aming kwento ay
Ang Magkapitbahay na Kambing at Kalabaw.
Magkapitbahay ang kambing at ang kalabaw. Isang umaga ay nagpunta sa kapitbahay ang kambing.
Meh! Meh! Ako'y nagugutom. Tayo na sa kabila ng ilog. Maraming bunga ng mais. Kumain ka ng kumain ng sariwang damo. Kakain naman ako ng kakain ng mga murang mais. Meh! Meh! Ang sabi ng kambing sa kalabaw.
Ngo!
Oo, tayo na.
Ngo!
Ang sabi ng kalabaw. Meh! Meh! Pero hindi ako marunong lumangoy. Dalhin mo ako sa likod mo. Ang wika ng kambing.
Sumakay nga ang kambing sa kalabaw. Ito naman ay lumangoy sa ilog hanggang sa kabilang ibayo. Kumain sila ng kumain doon. Mabilis kumain ang kambing. Ang kalabaw naman ay hinay-hinay kumain.
Madaling nabusog ang kambing. Ang kalabaw naman ay hindi pa nabubusog. Nainip na ang kambing kaya nagyaya ng umuwi. Meh! Meh! Kapitbahay, gusto ko nang umuwi. Busog na ako. Meh! Meh! Ang sabi ng kambing.
Ngo!
Mabuti ka pa, busog na.
Ngo! Ang sagot ng kalabaw.
Meh! Meh! Maghintay ka na muna. Meh! Meh!
Nayamot na ang kambing. Inisip kung paano niya mapatitigil sa pagkain ang kalabaw. Mayroon siyang naisip. Naglulundag ang kambing. Gumawa ito ng malaking ingay.
Dahil sa ingay na iyon, ay narinig sila ng mga tao. Nagdatingan ang mga tao. Nakita nila kumakain ang kalabaw. Hinambalos nila ng hinambalos ang kalabaw.
Ngo! Ngo!
Meh! Meh! Ano, kapitbahay?
Gusto mo na bang umuwi?
Ang tanong ng kambing sa kalabaw.
Oo, tayo na nga. Sige, lundag na sa likod ko.
Ang sabi ng kalabaw at lumakad ng papunta sa ilog.
Nang sila ay nasa gitna na ng ilog, huminto ang kalabaw. Tinanong niya kung bakit nag-iingay ang kambing. <laughs> Ewan ko nga ba, tuwing ako'y mabubusog, ay gawin ko na ang kumanta at magsayaw.
Ang sagot ng kambing.
Lumakad na rin sa tubig ang kalabaw. Walang ano-ano ay narating nila ang malalim na bahagi ng ilog. Muling huminto ang kalabaw. <laughs> Oh, bakit ka huminto? <laughs> Ang tanong ng kambing.
Ngo, alam mo, kapag ako ay nasa tubig, ay syempre gusto kong gumulong-gulong sa tubig. Ngo.
Ang sabi ng kalabaw.
<laughs> Aba, huwag! Paano ako? Mahulog ako sa tubig. Hindi naman ako marunong lumangoy. <laughs>
Ang sigaw ng kambing.
Ngo, eh alam mo, kapitbahay, naging bisyo ko na ang gumulong-gulong sa tubig. Ngo.
At sinabayan nga ng gulong sa tubig. Bumagsak sa tubig ang kawawang kambing. Hindi ito marunong lumangoy. Nalunod ang kambing.
Ang aral! Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Maraming salamat po sa pakikinig. Paalam!
Maraming salamat, number 2. Ang kasunod,